Pressman, itinama ng mga netizens sa pagsasabing sa CamSur ang unang snow ng Pinas. Nag-viral at naging laman ng mga social media ang post ni Yassi Pressman nang ipahayag niya na ang Camarines Sur ang kauna-unahang lugar sa Pilipinas na nakaranas ng snow. Ang aktres ay nagbahagi ng mga larawan sa kanyang Instagram account mula sa Christmas program ng provincial government ng CamSur, kung saan makikita ang mga sweet na sandali nila ng kanyang boyfriend na si Governor Luigi Villafuerte. Sa mga larawang ipinakita ni Yassi, makikita ang mga puting snowflakes na bumagsak bilang bahagi ng pagsisimula ng holiday season sa lalawigan. Kasama ng mga larawan, nagbigay siya ng mensahe tungkol sa kanilang selebrasyon. "Snow sa Pilipinas, only in CamSur," sabi ni Yassi sa kanyang post, na agad nakatanggap ng mga reaksyon mula sa mga netizens. Ayon sa aktres, ang kaganapan ay isang pagtitipon.